Ano siya yung ninanakaw, pati yung ano, yung para sa taong bayan, no? Kinukuha pa rin, no? Yun ang gusto nating mabago, no? Sa pamamagitan ng Moro Islamic Liberation Front, sa pamamagitan ng UBJP, ng mga kandidato.
Alright.
Ako sa amin sa Tugunan ay free zone po, no? Dahil kami po lahat ay mga UBJP, no? So nagdesisyon ang ating leadership na ng UBJP na magiging free zone po kami. So kami po lahat ay UBJP, hindi naman po officially endorsed, no, ng UBJP dahil kami po lahat ay mga tao na nasa Moro Islamic Liberation Front, no? Pero kasalukuyan po, dito po ako sa Team Kagi Bayan. Itong Team Kagi Bayan, ito po ang OIC Mayor po, no, ng Tugunan. So dito po kami ngayon na yun po ang aking team.
Sir, bakit ikaw ang kailangan manalo?
Ako po, bilang isang batang Bangsamoro, magiging representative po tayo ng mga kabataang Bangsamoro sa Tugunan, no? At magiging ano din, katuwang din po ng ating mga leader, no? Mga lupis na, no? Mabalik no, at tumambing sa kanila sa kapananggit sa kanudalpa siya sa Tugunan, no? Sa mga lukobon sila na kapag tano sa makatambing sa kanila, part ng mga tanudan sa.
Okay sir, may question ako, ano. Ano yung pananaw mo sa mga UBJP na pare-pareho ng position? Kumbaga, UBJP team pero iisa yung kanilang position. Kumbaga magkatunggali.
Parang free zone.
Mm.
So, ang pipili nilang dyan is yung taong bayan. Kung sino yung gusto nila.
Mm.
Dahil UBJP naman po lahat.
Mhm.
Sir, kung sakaling ikaw ang manalo, ano ang una-una mong priority?
Priority po natin ang mga kabataang Bangsamoro. Kung papaano natin sila ma-guide, no?
Mhm.
Na hindi malihis ang landas ng mga batang Bangsamoro dahil yan ang pag-asa ng Bangsamoro, itong mga kabataan, no? Makaka-build up ng new generation ng mga leader sa Bangsamoro.
Okay, final question, ano? Bilang media practitioner, ano yung mga plano mo sa ating mga media practitioner upang lalo pang paigtingin ang kanilang Mhm.
Isa sa priority natin itong papaano maipahayag ang totoong nangyayari sa ating lugar.
Mhm.
So may mga plano rin po tayo dyan, inshallah.
Okay, final message. Okay na? <laughs>